Hi guys! Dito nga pala ako sa bukid. Kakain kami. Ito yung dala kong ulam, daing, cup noodles, tsaka bahaw. Yung sa Jollibee na yan, bahaw yan guys. Ah, yan yung time na galing ako ng bayan. Umakyat ako, pagka uwi ko, umakyat ako sa bukid kasi nandoon yung mag-ama ko. Yung mga estudyante ko naman ay nasa school, wala pang uwian kasi nung time na yan, kaya sila lang dalawa nasa bukid. O ayan, masarap yan yung sausawan ko, kalamansi lang. Sausawan ng daing, tapos with chili na labuyo. Ah, kukuha lang ako ng siling tabi-tabi. Dahil ako'y may tanim na siling labuyo na madami mamunga, unlimited, pakinabangan natin ay, oh, di ba? Sabi sa inyo guys, eh, tabing-tabi lang talaga eh. O ayan. Konti lang yung kulay pula kasi nung time na yan, kaka-harvest ko lang nung nakaraang araw, tapos kinaumagahan naman yan yung kain ko na yan. O, di ba? Ang daming bunga guys. Lagay na natin sa kalamansi na piniga ko kanina. O ayan, ginanahan pa si Inday. Pinakyaw na ata kakapitas yung ano, mga red na, red tsaka brown na ano, labuyo. Ayan guys, so may luya din akong tanim kasi minsan sa tindahan maraming mga luyang natutuyo. Ginagawa ko para hindi masayang, tinatanim ko. So ayan na, may baon pa akong tinapay. Yung tinapay kong baon sa bayan yan guys, durog-durog na yung banana bread ko. Pero okay pa yan. Isang basong kape pa ang mauubos niyan. O, tapos kakain kami guys, ganyan yung view sa labas. O, diba? Yung table ko, pagpasensyahan nyo na, hindi pa ako nakabili ng cover. Okay lang yan kahit ganyan. Ganyan talaga sa bukid ng mahihirap. Kailangan mo lang arte-arte. Kain na na guys!